Musta, magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito, share lang po namin sa inyo yung pag-install ng tie wire sa aming talong. So ganito lang mga ka-farmers, napakadali lang. Ayan po, patapos na po sila mga ka-farmers, mga ka-viewers. So isang linya, double stick, para hindi sumikip ang ano natin. Pag isa lang mga ka-farmers, kagaya sa nakaraan, uh, medyo masikip. So pag may insekto, mahirap mga ka-farmers. Taas mo ng kunti, di. Simula doon, itaas mo. Yan. Balikan mo yung isa. Itaas ng mga one inches. So yun lang ka-farmers, no, mga ka-viewers. Ang pag-install, napakadali lang po. So shorted ang tie wire kasi napakataas sobrang sa isang dulo. So yun mga ka-farmers, oh, tinalian ko na uh, para example at gagayahin nila. Yan, may tie wire. Tie wire ang gamit namin, tapos double sticks ang talong nasa gitna. Then ganito na mga ka-farmers, oh, ganyan na. So sobrang luwang, no, pagdaanan natin ang gitna. Pero sa pag mag-edad na to ng mga four months o uh, half year mga ka-farmers ang ating talong, uh, yung aabot na din sa itaas, sumikip na to mga ka-farmers kasi aabot na din ang mga puno. So tama lang ang mga tao natin makadaan sa gitna. So ganito lang ginagawa nila.
Uno, dos. Uno, dos.
Yan. Itaas to ba jay, balikig gamay ay. Gamay lang kanang puti nga haligi, itaas og gamay.
Ah,
Itaas og gamay, mga uno lang.
okay, ngabog niya.
Sige, itaas lang gamay na gamay. Na mm.
Moro ikaw na.
Kanap on ni uso og gamay, itaas balik. Mm. Ayan lang po, iikot lang mga ka-farmers sa stick, ah, sa poste. Yan oh. Ganyan lang, kabilis at kadali. So yun po, no, ang ipapasilip ko sa inyo kung paano i-install ang tie wire sa ating ampalaya.
Eh, ikot, ikot ko
Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, yun lang po ang may share ko sa inyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.